Yan po mga kabrother, magpapahukay po ulit tayo ng septic tank. Ililipat po kasi isang septic tank kasi malapit sa swimming pool. Yan po mga kabrother. Baka ako kasi kumata sa swimming pool. Kaya ililipat ko rito yung septic tank nila. Yan na po yung mga ganap na natrabaho po namin mga kabrother. Oh. May kesame na rin po yan. Yung mga kulay orange na yun, po mga flexible hose po yun mga kabrother. Oh. Lakas maghukay ni Bay, oh. Oh. Ito.
Sa
Pa-subscribe sa YouTube channel.
Amsim.
Yan po mga kabrother, oh. Pa-subscribe po sa YouTube channel ko po mga kabrother. Mga 2 araw tapos ang hukay.